Nagtanong sa akin, paano daw ito mawala yung linya sa CapCut? Pag mag-edit tayo, gumamit tayo ng mask, di ba may linya? Lalo na pag hindi pantay yung light ng video natin. Ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano. Let's go!
Paging Dr. B. Emergency.
Siyempre, gawa muna ako ng video para masample adjust natin. Pang-adjust natin ba?
Emergency, emergency. Paging Dr. B. Emergency.
CapCut, new project. Pag ma-new project na, i-add natin yung video ginawa natin. Pag ma-add na, i-play ang video. Tapos, tingnan natin pag palipat na siya ba. Pero purpose natin dito, ang pag-adjust lang. Sigurado lang adjust dito. I-touch lang siya, split. Pag ma-split na, hanapin yung overlay. Pag ma-overlay na, i-touch papunta doon. Pag pumunta na siya doon, i-touch ang nasa baba, hanapin yung mask. Hanapin si mask. Pag ma-mask na yan, horizontal. Pag ma-horizontal na yan, yellow line, i-touch pa ganun. Ganun lang i-touch sa yellow line, oh. Oh, ganun lang siya. Tapos, ang adjust niya, yung puti ba yan? Kita nyo yan? Ang adjust niya, galawin nyo yan, i-touch ba? I-touch lang, ganun lang ang touch, oh. Tapos, i-check. Pag ma-check na, i-touch ang video sa baba. Tapos, hanapin ang adjust. I-slide lang papunta doon, ha. Hanapin yung adjust. Pindutin ang brightness. Labas yung lato-lato niya dyan. I-touch lang pag ganun. Pag hindi pantay ang kulay ng video nyo. Pag ganun lang i-touch, oh. Tapos, focus kayo sa line. Pag ganyan, konti lang diferensya, pwede na yan, balikan kayo sa mask. Balik kayo sa mask. I-touch nyo yung puti hanggang mawala na ang parang linya. Yung linya ba, hanggang mawala na talaga siya. Check natin. Oh.
Paging Dr. B.
Oh, di ba? Hindi na halata. Paki-share na lang guys para makatulong ng iba. Thank you for watching.